Walang dapat ikalarma sa supply ng karneng manok sa bansa. Ayon yan sa isang grupo ng mga magmamanok. Ayon sa United Broilers Raisers Association, kahit na walang epekto sa supply ng manok ang nararanasang El Nino sa bansa, makakaapekto naman ang matinding init sa paglaki ng mga manok. Anila, may ilang epekto ang mainit na panahon sa mga manok na maaaring makapag-delay sa paglaki ng mga ito at kalaunay posibleng humantong sa artificial shortage. Ipiniliwanag rin ng grupo na ang nasabing delay ay pwedeng magdulot ng pagkaunti ng supply sa mga pamilihan ng ilang araw o higit pa na pwedeng humantong sa pagbabago ng presyo nito. Sinabi rin ng grupo na ang pagbabago sa presyo ay may stabilize lamang ng kusa sa oras na dumating sa pamilihan ang mga delayed na supply ng manok. Batay sa monitoring ng UBRA, aabot sa 95 hanggang 102 pesos kada kilo ang farm gate price ng manok, habang aabot naman sa 150 hanggang 200 pesos ang kada kilo umiiral na presyo ng isang buong manok sa National Capital Region. Ayon yan sa Department of Agriculture.